Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Wen. At ngayong araw, sasamahan ko kayo sa isang masayang paglalakbay sa mundo ng pagbasa. Sa Proyektong Hiraya, tuklasin natin ang mundo ng mga letra at mga salita na magpapalakas sa ating isipan at magpapalawak sa ating pang-unawa.
Pagbasa ng mga pamilyar na salita. Ngayong araw, tuklasin natin ang tunog at mga letrang nagsisimula sa mga letrang M, S, at A. Tara na't sabay-sabay nating kilalanin ang letrang M, S, at A at ang mga salitang makikita natin gamit ang letrang ito. Kilalanin muna natin ang letrang M. Ito ang malaking letrang M. At ito naman ang maliit na letrang M. Ano ang tunog ng letrang M? Sabihin nyo nga, M. M. May mga bagay na nagsisimula sa tunog na M. Mata, medyas, mais. Ulitin nyo nga. Mata, medyas, mais. Ngayon naman, kilalanin natin ang letrang A. Ito ang malaking letrang A. At ito naman ang maliit na letrang A. Ano ang tunog ng letrang A? Sabihin niyo nga, A. A. May mga bagay na nagsisimula sa tunog na A. Aso, apoy, ahas. Sabihin niyo nga, aso, apoy, ahas. Kilalanin naman natin ang letrang S. Ito ang malaking letrang S. At ito naman ang maliit na letrang S. Ano ang tunog ng letrang S? Sabihin niyo nga, S. S. May mga bagay din na nagsisimula sa tunog na S. Susi, sisiw, sili. Sabihin niyo nga, susi, sisiw, sili.
Sabihin nga ulit natin ang mga tunog. M, A, S. Ulitin natin, mga bata. M, A, S. Ngayong alam na natin ang mga tunog, pagsama-samahin naman natin ang mga ito. Sabihin nga natin ang mga tunog. M, A. Pagsamahin natin ang mga tunog. M, A. Sabihin natin, ma. Sabihin natin ang mga tunog. A, M. Pagsamahin natin ang mga tunog. A, M. Sabihin nga natin, am. Sabihin natin ang mga tunog. S, A. Pagsamahin natin. S, A. Sabihin natin, sa. Sabihin natin ang mga tunog. A, S. Pagsamahin natin ang mga tunog. A, S. Sabihin nga natin, as. Sabihin natin ang mga tunog. M, A, S. Pagsamahin natin ang mga tunog. M, A, S. Mas. Sabihin nga natin ang mga tunog. S, A, M. Pagsamahin natin. S, A, M. Sam. Ngayong nakabuo na tayo ng mga pantig, pagsasama-samahin naman natin ang mga ito upang makabuo tayo ng mga salita. Sabihin nga natin ang mga pantig. A, Ma. Pagsamahin natin ang mga pantig. A, Ma.
Sabihin natin, ama. A, sa. Pagsamahin natin, a, sa. Sabihin natin, asa. Ma, ma. Pagsamahin natin, ma, ma. Sabihin natin, mama. Ma, sa. Pagsamahin natin, ma, sa. Sabihin natin, masa. Sa, sa. Pagsamahin natin, sa, sa. Sabihin natin, sasa. Sa, ma. Pagsamahin natin, sa, ma. Sabihin natin, sama. A, a, sa. Sabihin natin, aasa. Ma, sa, ma. Sabihin natin, masama. Sa, sa, ma. Sabihin natin, sasama.
Magaling mga bata! Tandaan, ang pagbabasa ay hindi lamang tungkol sa tunog at letra, kundi ito ay isang paraan para mas maabot ang mas malalim na pangunawa. Patuloy lang sa pagsasanay at mas lalo ninyong mapahuhusay ang inyong kakayahan. Hanggang sa susunod nating aralin, paalam!